Agoy! Ay ta, nasa langit na ba ako? O sa mga mahilig sa puti, o panlamig siya guys. O terno na, o san ka pa, murang-mura na yan. Agoy, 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 nabudol na naman po kami nang dahil sa mga online-online na yan. Oo, di ba? Pero ang ganda ng pagkabudol sa amin, di ba? O, tingnan niyo naman, pak! XL yan siya. Maganda ang tela niyan mga guys. Sa loob at labas, talagang pang winter talaga. Meron siyang bulsa sa harap at meron siyang bulsa sa tagiliran. Ayan po yung mga kulay niya, may puti, may brown, tsaka itong green at meron ding black. At meron din po itong hood. O, di ba? Pang winter talaga, ayos. At ito naman po ang tela niya sa loob at labas.